po okay, guys, so halagang 1,889 lang, oh, 1,889. May repeats ka pa na oh, 100 pesos, so may motor ka na for 36 months. Ito, halagang 2,057 less 200, so magiging uh, 1,857 na lang to, 1,857 guys. Meron ka ng MIUI 125 na uh, white and black ang combination. Oh. Ina-check po tayo dito, NMAX no? version 3, very rare pa lang po ito sa mga repo, halagang 5,421, may rebates ka na 200 So 5,221, meron ka ng NMAX version 3 Ito yung MIO i ah, MIOS 40, na makinis pa, solid pa, sa kinis 2,206, less 100, so 2,146 so, na lang po, meron ka ng MIOS 40